Mapagpalang araw mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muli nagbabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibagong adventure tayo uli. Panibagong sabak naman sa laot. At kung bago pa lang ka sa aking channel, huwag mo lang kalimutan na mag-subscribe, pakipindot notification bell button para lagi kayong updated sa akin next vlog upload sa YouTube. Lubos ko nagpapasalamat sa mga silent viewer, subscriber na patuloy na walang sawang sumusuporta at lagi nanonood ng mga video sa YouTube. Saka din po sa mga hindi skip ng ads. Maraming salamat sa inyo lahat. Kaya mga kapaders, dito sa amin, medyo nagkakalman dagat na. Matising kami ng kasamahan ko dyan sa malapit lang mga kapaders. Dyan lang sa panabihan lang na yan ang pisaan na yan. Aming sisidin nyo na mayang gabi para makadalsi tayo ng kahit kaunti, pambigas na naman. Makaulam lang kahit kaunti. Ayos na, may sabawan lang bukas na umaga. Abang mo sa aming pag-dive mamaya. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.
Panibagong sisid tayo pagkalipas ng bagyong Enteng na ito, medyo malabo-labo mga kapaders na ito, danggit, binamano. Huli ka dyan. Siya nga pala mga kapaders, marami mga paralot na pinadpad, hindi pa nakukuha, gawa ng lakas, yung bagyong Enteng, sobrang lakas kaya mga kapaders. Pero ngayon okay na, pero karakalma ang dagat, habagat lang ang hangin. Naroon, isda pa. Sige sa lumpang sa agos mga kapaders, at ang na ang tuhod ko, sige pahabol pa ito. Yan, malapit na ako mga kapaders. Dumapa ka dyan sa buhangin at huli ka sa akin. Gigitik, oy, mailap mga kapaders, ay nakita ako. Ay na yan. Yun, naudog. Nagitik din mga kapaders para nasentido. Tinamaan sa kanyang pinakang mayor na tinik sa udugan. Ang kagandahan mga kapaders dito sa Bahura, kahit panabihan laang, kahit buhanginan, maisda na sampa galing kalaliman. Ating hanapan uli na ito, danggit uli mga kapaders, malaki ito, malapad. Tamaan sana, huwag sanang duplasan. Yun, tinimuan din mga kapaders. Pangatlong pana, danggit uli. Ayos ito bukas, magaling itong pambenta sa buyer. Halos pili mga kapaders, oh. Halos walang nilalaki ang danggit. Halos talaga pinakang malaki na ito. Ito ang sigurado 4 kilo, ganito kalaking danggit. Na ito pa, sarmulite or manitis.
Sala, hindi tinamaan. Nakailag mga kapaders, sayang. Hanapan tayo ng iba dito sa bahura. Na ito, bigan or matampusa. Huli ka dyan. Ayos itong pandaradagdag. Bitilya lang ito mga kapaders, ito kalaki. Kasama ito ng danggit. Kapag estimate ko mga kalating kilo na, yun ang pasalapo, sigurado na. Tumabi ang mga isda sa malapit, palibasa malakas kaya ang bagyo. Hanap tayo uli, medyo malabo-labo lang. Na ito, pangkalamares, pangulam. Tirinta, iritim ang katawan. Ito, sigurado. Talbos kamote ang katapat na ito, sabawan bukas. Mamaya lang, pag uwi namin, lulutuin ko na ito, pang-ulam. Nasaan ang kasamahan na yun? Uy, na ito, solid. Uy, nagitla ako mga kapaders, nagitik. Ayan, ayos na ito. Budlawan kung tawag dito sa amin sa Quezon, sa Jomalig. Pero sa ibang lugar tawag ito, Dalagang Bukid. Hanap tayo uli. Na ito, danggit pa. Malapad. Yari na naman ito. Ay sigurado makakadilin siya bukas na umaga. Kaya medyo malabo gawin sa ilog mga kapaders. Yung tabang sa kaala tagkasama. Pero okay lang yan mga kapaders, kita pa man ang isda. Maghahanap tayo uli, baka mayroon pang kasamahan. Pakita na kayo. Na ito, danggit uli, malaki. Gitik mga kapaders. Uy, natsambahan natin. Ang kaganda dito sa sinisida namin at kahit buhanginan, madanggit mga kapaders. Kagandahan yan, para hindi rugado ang paa natin. Hindi tulad sa bahura, napurol ang pana ko kaagad. Hanap ako ng isda, pakita na kayo sa akin. Uy, na ito, timbungan. Hindi nagitik, nahuli ko rin. Ayos itong pandaradagdag, salamat Lord na marami. Kahit lipas lang ang bagyo, lumaot kami kaagad, makadili sa laang kahit kaunti, makaulam lang, masaya na kami. Hirap magsalita pagbawas ang sprocket sa unahan. Sira sa is mga kapaders, siringaw. Na ito, dugso. Ayos itong pandaradagdag. Huli ka na dyan. Maganda ito mga kapaders, kahit buhanginan, dampi ang isda dito. Dito na lang kayo matyaga pamamana ni Kadabis Rico. Magandang klaseng isda pa. Sigurado bukas, sabik ang mga tao sa isda, ubos ito kaagad sa mamimili sa amin. Matagal-tagal ito maglinaw, gawa ng labo. Hanap na lang tayong isda. Oy, na ito, nakachamba. Lapu-lapu. Gitik. Sentido ang tama. Ito mga kapaders, sibungin Orsono. Kung ito sa buhay, sabi ng mga nagko-comment, 1K daw ang kilo na ito. Awang ko lang kung totoo. Na ito pa, isda, sarmulete, medyo maliit. Uy, na ito, mas malaki ito. Dito ako. Huli. Ay, nakapunit. Sayang mga kapaders, sayang yun. Ating hanapin. Uy, na ito. Ito ang dalagang bahura.
Gitik. Kung ito'y nasa gubat, ito dalagang bukid. Ganito kalaki, pasalap na rin ito mga kapaders. Dalagang bahura. Nagitik natin. Tsamba lang ito. Naroon pa isda nasa unahan. Atin lalapitan. Sarmuliti uli mga kapaders. Ayun. Mamo. Naudog na naman. Ayos na ito. Kwartang linaw. Salamat Lord. Andito lang pala maraming isdang panain. Ikot-ikutin lang namin itong bahurang ito. At baka marami itong kasamahan. Hanap tayo ulit mga kapaders. Ay na ito, bigan. Lagata ka dyan. Ayos na ito, malaki ito, matampusa kung tawag sa amin dito sa Quezon. Nasaan kaya kasamahan pa na ito? Diyan sa unahan. Pakita ka pa, baka may kasawa ito. Tatanggalin ko ito sa pana, baka mayroon pang kasamahan. Na ito. Yung kasamahan, uy, samaral, malapad mga kapaders. Ating sungkitin muna, tumagilid, ayan. Lagatak, sentido ang tama, nagitik mga kapaders, ayan. Likuan or midyad kung tawag dito sa amin. Sa ganitong isda kaya maraming tawag. Kung sa ibang lugar, kitong daw ito kung sa Bisaya. Ayan mga kapaders, dito na kami sa Bahura. Napadpad kami ng malakas na agos. Ay ito, kanuping. Gitik, sentido ang tama. Ito yung kanuping na bilugan. Yung isang tawag na kanuping, yun naman na ibukawin. Malapad naman iyon. Hanap tayo uli mga kapaders. Yun, isdang may balbas. Timbungan. Lagat ka dyan. Sige, pakita na kayo sa akin lahat. Nasaan na mga kasamahan kaya na ito? Diyan sa unahan, tiyaga-tiyaga lang tayo. Laban lang sa hirap ng buhay. Dito, ating hanapan. Uy, surahan, lumabas sa butas. Ay, kwarta ka. Gitik mga kapaders. Uy, naroon. Butit matalas ang dulo ng pana ko. Ayun, sima nakalabas, hindi tumagos. Butit nagitik at kung hindi, sayang ito, makakalayas lang. Hanap uling isda. Naroon, danggit mga kapaders. Itong isa na pana ko, di ko na videohan. Ito lang itong pangalawang pana. Bibidyohan natin mga kapaders. Panahin ko na. Yari ka dyan. Parehas malapad. Maganda ang sukat ng danggit ito mga kapaders. Siguro kung galing itong kalautan, tumabi ito sa malapit sa amin. Buti na lang, hindi kasi nung kalabuan, nakita pa man ang isda. Yun, nakatagilid mga kapaders. Napakamo lang na ito. Itong napakalaking danggit. Nay, laki nitong maigi. Para nang samaral kalaki mga kapaders. Ay, kwarta na ito. Ito rin ang masarap makatinik na isda. Pero gaano kasarap ito pag ito niluluto. Kahit sabaw, perito, kahit anong luto, masarap to. Hanapan ko yung isda na naman para malagdagan. Na ito, may nakatago.
Matago ka pa dyan. Oy, gitik mga kapaders. Malaking biga na naman. Pandaradagdag, pasalapo. Kwartan linaw. May pambiling gatas na naman si Totoy. Kaunti na ang budget ni Totoy ng gatas. Kaya ngayon mga kadilisya tayo kahit kaunti. Pangswak lang. Ayos na. Hanap tayo ulit mga kapaders. Uy, naroon. Taligbago. Panain ko. Baka lumayas pa. Nahan ang kasamahan na ito. Baka mayroon pang kasamahan. Naroon sa unahan mga kapaders, mayroon pa. Ikakas ko lang ang palang ito. Ay hamala pa nito, ayaw pang kumasa. Ayan, kumasa na mga kapaders. Nasa na kaya yun? Nawala lugod. Uy, naroon. Buti hindi lumayas. Bumago na ng pisto. Bali dalawa mga kapaders. Ayos na itong pandaradagdag. Salamat Lord na marami. Nakakalungkot mga kapaders, ibang mga paralaot hindi pa nakakauwi. Bigla kaya lumakas ang dagat, nagtiwala ibang paralaot, akala hindi malakas, pero mayroon ng anunsyong bagyo tayo mga kapaders. Yun, tinamaan! Ano yun? Uy, dugso mga kapaders, napanin ka Davis Rico. Ayos, malaki na ito mga kapaders. Ayan. Ito yung isang uri ng kanuping, pero dugso kung tawag sa amin. Maahon na rin kami at mauwi na.
Abot si Labot kay Luis yan.
Na ito na mga kapaders, uli namin si Sanday Blaang ni Kadabis Rico.
Bagaw.
Kulang-kulang ang kalating estero man. Ayos na ito mga kadilinsya. Kahit ito 200, masaya na kami. Ang importante may ulam sa kami pambigas. Na ito pa oh.
Ito kan, ururit ng isda.
Ayun. Malapad na sa maral mga kapaders.
Dito, dito mo.
Ano kaya rito na?
Ayos yan. Nagkuha sila ng pang-ihaw. 2 piraso lang kinuha ng tiyo ng asawa ko. Malapad kaya ang danggit ngayon mga kapaders.
Terusan pa kaya.
Talaga wala nang ilalaki. 4 kilo sigurado ko.
Bago kabago pa ng kalulukot. Yan niya.
At yung matira pambinta bukas.
Subago ko dito para tuglo ni kan.
Sino yan?
Pambawi man sa gastos.
Sino yan? Ano?
Siya nga pala mga kapaders, hindi ko makakalimutan.
Tududuwa lang kita mga kaano eh.
Lord, salamat na marami sa biyaya ngayong gabi na pinagkaloob mo sa aming apat.
Siya di ba gising kupal?
Makakadilensya na naman kami, pati na rin sa karagatan, kahit para paano maisda pa rin. Good morning sa inyong lahat mga kapaders. Na ito na, yung aming huli kagabi. Ngayon, pipili na mga kapaders. Sama-sama na lahat yan mga kapaders. Isang timbangan na laang yan. Isang presyo, 130 ang kilo lahat. Kasama na lapu-lapu.
Masarap ba kaya kape?
Unang salang. Gustuhin mo ng 5 kilo yan.
Yung ano sino?
Sige, lagay pa.
Ibang mga tansyahan na.
Sige, dagdagin pang isa. Isa pa, dagdagin pang isa. Ay, kulang pa. Isa na lang, saktong 5 kilo na yan. Abang-abang lang, kikitain namin. Ito pa man ang inabot namin mga kapaders. 1,286. Ayan, wala mang gastos. Ay, meron pala yelo saka battery. Pinaglima mga kapaders. Ito ang partehan bawat isa. 257. Ayos na, may pambigas na. Mga kabilang 2 kilong bigas, yung iba pang swak. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao sa mga silent viewers ko dyan, pati na rin sa ating OFW sa ibang bansa. Ingat po tayo lahat. Maraming salamat sa inyong panonood. Abang-abang ulit sa susunod na adventure kong gagawin. God bless.